Good news sa Lakers fans dahil may lumabas na report na handang ibigay ng Lakers ang lahat ng asset para makuha si Giannis ngayong off-season. Pero bago yan, kanina nga ay nag-choke ang Boston Celtics laban sa New York Knicks matapos ang free throw ni Jalen Brunson na nagbigay ng 1-point lead sa Knicks sa huling segundo ng laro. Napuno ng tensyon ang arena habang hawak ni Jayson Tatum ang bola sa final possession. Ngunit sa isang clutch defensive play, na-block ni Mikal Bridges ang tira ni Tatum na siyang nagtulak sa Knicks sa kanilang panalo. Sa pagkatalong ito, nabaon na sa 0-2 ang Boston Celtics sa kanilang serye kontra sa New York Knicks. Hindi natuwa ang mga tagahanga ng Celtics lalo na sa ipinakita ni Tatum. Marami ang bumatikos sa kanya, kabilang na ang ilang NBA analysts. Ayon sa kanila, tila naging sobrang matakaw sa bola si Tatum kahit na halatang hindi maganda ang takbo ng laro niya. Naging inefficient siya sa shooting at tila napipilit ang mga tira imbes na iset up ang kanyang mga kakampi. Isa sa mga naging mainit na usapin ay ang desisyong hindi ibigay ang bola kay Jaylen Brown sa huling play. Marami ang nagsabing mas maganda ang performance ni Brown sa larong iyon, mas consistent at mas confident ang mga tira. Marami ang naniniwalang kung si Brown ang huling tumira, baka may ibang kinalabasan ang laro. Ang pagkatalo ng Boston ay nagpapakita na may mga kailangang baguhin sa kanilang estilo ng laro at pamumuno sa loob ng court. Habang hindi pa tapos ang serye, malinaw na kailangan nilang mag-adjust at mas pagtuunan ng pansin ang teamwork kaysa individual plays. Critical ang susunod na laro para sa Celtics kung nais nilang bumawi at manatili sa playoff contention. Samantala, pinangako ni Rob Pelinka na gagawa siya ng paraan upang makahanap ng isang bagong sentro na magiging katuwang nina LeBron James at Luka Doncic sa kanilang susunod na kampanya para sa kampyonato. Hindi na rin nakapagtataka kung bakit maraming mga big man ang nauugnay sa Lakers sa mga panahong ito. Handa rin si Pelinka na magsagawa ng malaking trade kung kinakailangan upang matupad ang kanilang layunin. Subalit ayon sa isang insider, baka hindi na rin kailangan pa ng Lakers na magsakripisyo ng kanilang mga assets sa trade. Sa halip, maaari silang pumili ng mga available na big man sa free agency. Isa sa mga pinakabagong pangalan na napabilang dito ay si Steven Adams na magiging unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata. Ang pagkakaroon ng isang tulad ni Adams ay magiging malaking tulong sa Lakers. Kahit hindi siya kilala sa flashy plays o alley-oop dunks, kilala naman siya sa kanyang pagiging solid defender at rebounder. Isa siya sa mga pinakamahusay sa pagbibigay ng screen, paghuli ng offensive rebounds at pagbantay sa ilalim ng ring. Mga aspeto na kulang sa kasalukuyang lineup ng Lakers. Bukod kay Adams, isa pa sa mga target umano ng Lakers ay si Giannis Antetokounmpo. Ayon sa mga analyst, may posibilidad na mag-request ng trade si Giannis matapos ang maagang pagkakatanggal ng Milwaukee Bucks sa unang round ng playoffs. Kung sakaling makuha ng Lakers si Giannis, makakadagdag siya ng malaking defensive presence at elite scoring option, bagay na tiyak magpapalakas sa kanilang kampanya. Kung magtatagumpay ang Lakers sa pagkuha kay Giannis, posible nilang mabuo ang pinakamalakas na Big Three sa buong NBA: LeBron, Luka, at Giannis. Isa itong kombinasyon ng karanasan, playmaking at atletisismo na tiyak na magiging banta sa kahit anong koponan. Sa pangakong binitiwan ni Pelinka, mukhang determinado siyang buuin ang isang championship contending team. At ayon sa inilabas na balita, handa ang Los Angeles Lakers at si Pelinka na ibigay ang lahat ng asset nila para makuha lang si Giannis sa off-season. Habang papalapit ang off-season, siguradong abangan ng buong NBA world ang bawat galaw ng Lakers.